So naglabas po ng statement si Congressman Paolo Duterte defending yung kanyang kapatid si V P Sara uh, na kinikriticize nitong mga nakaraang araw dahil po sa pagiging tahimik sa issue sa West Philippine Sea. Kung mapansin nyo po, yung mga vloggers din ng D D S, they, they are running the same narrative na hindi dapat trabaho yan ni V P Sara na mag-react sa ganyan. Dapat presidente lang ang nagre-react sa ganyan. So ganun po yung mga statement nila. Pero basahin po natin yung sinabi ni Cong uh, Duterte, tapos mag-react po tayo. Okay? So the question on the actions of Chinese vessels in the West Philippine Sea should be directed to the Chief Architect of Foreign Policy, the Secretary of National Defense, and the Secretary of Foreign Affairs. It is not the job of the Vice President or the Secretary of the Department of Education to demonize China or any country for that matter. We can see this task is your assignment. As we pause and pray this Holy Week and reflect on the Savior Jesus Christ as He is nailed to the cross, we shall also reflect on why you nail everything to the Vice President. And we fervently hope that your words are not part of the reason why there is action in the West Philippine Sea. Also, may victim blaming din. Let us all <laughs> pray for a peaceful Holy Week for our beloved country that is not disrupted by press propaganda of Akbayan. Daghang salamat. Okay, so pag-usapan po natin. Um, ah, ang dami. Ang daming kailangan, <laughs> ang daming pwedeng himayin dito eh. Um, una, okay? Uh, no one is asking naman uh, V P Sara to demonize yung pong China. Okay? Wala, wala naman eh. Ang hinihiling po ng uh, taong bayan po sa kanya is uh, to give her reaction, to give her statement na defending yung pong mga kababayan po natin na na tinamaan ng mga water cannons. Okay? Ganito kasi yan eh. Ito yan eh. Kung isa doon sa mga nakasakay doon sa ship na binomba ng tubig, kung isa doon ay constituent, for example, ni Congressman Duterte, sabihin natin yung isa doon sa mga nasugatan doon or yung mga na-injured doon ay taga Davao. Diba? Siguro, siguro naman sana itong si Congressman Duterte would come doon sa sa aid o doon sa would help doon yung yung kanyang kababayan na nabomba ng tubig. He would come to the defense doon sa kanyang kababayan na nakasama doon sa barko na binomba ng tubig, di ba? So, siguro naman, sana, sana, di ba, kung taga Davao yung yung binomba doon. In the same way, si Sara Duterte is Vice President ng buong Pilipinas. Okay, so kahit papaano naman, we're not saying that she should uh, demonize China, pero she should come to the defense ng mga Pilipino na na binomba doon at kinawawa doon at nasaktan doon sa mga actions ng uh, ng China na yon na wala sa lugar. Hindi, wala, wala eh, walang justification kung bakit kailangan nilang bombahin ng ganun yung mga mga kababayan natin, and 'di ba, even risking na baka may mangyari o baka may may masawi doon sa ginagawa nilang ganun. 'Di ba? So, yun ang we yun ang hinihingi ng taong bayan kay V P Sara, na we want to know na you are on our side. We want to feel na kung ikaw ang kung sakaling ikaw ang ma- mailagay diyan, ikaw ang ang magpapatakbo ng Pilipinas, na yun naman siguro ang gusto nilang gawin, 'di ba? Gusto nilang ilagay si Sara sa Malacañang, eh gusto naming maramdaman na kaya mo kaming protektahan kapag tayo ay binubuli ng ganon. 'Di ba? Kaso hindi maramdaman ng tao eh. Hindi maramdaman eh. Parang uh, lumalabas pa minsan na yung sa kampo nila ay nagiging abogado pa para sa China. And even doon sa statement ni Congressman Pulong, ay parang ganun din yung lumalabas. Sabi niya, we fervently hope that your words are not part of the reason why there is action in the West Philippine Sea. Kaninong words to sa Akbayan? Paano magiging words ng Akbayan, di ba? Parang kasalanan pa natin na may sinabi tayo kaya tayo binobomba ng ganun ng China doon. Di ba? Instead of instead of uh, calling out China for their action na nakasakit nung ano. Alam mo, ang number one, ang number one na trabaho ng isang uh, leader, okay, ng isang ng isang political leader is to protect your people. Okay? Above everything else, above, above everything else. Pinaka number one mong trabaho is protektahan yung mga tao mo. And we want to know na kung si Sara Duterte is siya na yung siya na yung uh, maging maging pinuno ng ating bansa, eh kaya niyang gawin yon. Pero ngayon pa lang, siya ay vice president. 'Di ba? Ay parang hindi na natin maramdaman na, na sagot niya tayo, hindi na natin maramdaman na nakakampihan niya tayo, parang baka mas kampihan pa niya yung kabilang side. 'Di ba? So may may ganong feeling sa tao at yun sana yung ma- ma-erase kapag maglabas ng statement si V P Sara. Yun, yun lang naman ang hinihiling natin. You want to know that the uh, second highest official of the land is, uh, kumbaga, in her heart na depensahan yung bawat Pilipino. Kasi sa ngayon, yung kanyang pananahimik dito ay nakakabagabag. Okay? Nakaka, sa totoo lang, nakakabagabag and uh, nakaka-worry na what will happen to the country. Eh, di ba yung ang Secretary of Defense, yan nga yung hinihingi niya before eh, di ba? Kung sa, siya pala nalagay dyan, di ba? Paano kaya?
Eh ngayon, ngayon, hindi mo naman masasabi na ano, eh, ang kanyang posisyon ay V P. We are not saying na she should demonize uh, China. Ang inihiling lang natin ay she should come to the defense ng ating mga uh, kababayan na binaril ng, ng uh, water cannon doon. So, y- yun lang naman yung <laughs> pinaka-point natin dito. Okay, at uh, ayun eh, nakakalungkot lang na na marami tayong kababayan, na meron tayong mga kababayan, hindi naman marami, konti lang sila, na parang nag-aabogado pa para dito sa China, na parang kasalanan pa nung mga ano natin. At din ngayon nga, lumabas na nga yung secret deal, di ba? Nung sa panahon ni Duterte, na hindi, hindi niya pinaalam sa taong bayan, meron pala siyang kasunduan na ganun. Di ba? So, pag-usapan natin mamaya yan. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.